Alam ba ninyo na mayroong simbahan dito sa Pilipinas na ang edad ay nasa mahigit apat na raan o four hundred years, pero ito pa rin ay nakatayo pa rin hanggang sa ngayon? Ito pala ang San Agustin Church, ang tinaguriang pinakamatandang simbahan sa buong Pilipinas. Ang simbahang ito ay itinayo pa noong panahon pa ng mga Kastila at ipinatayo ito ng mga Praileng Agustinian noong taong fifteen eighty-six at natapos ito noong sixteen oh seven. So kung iyong susumahin ay nasa mga four hundred seventeen years old na itong simbahang ito. At sa maniwala kayo at sa hindi, ito ay ginagamit pa hanggang ngayon sa kasalukuyan. Kung titingnan mo ang istruktura nito, lalo na sa malapitan, ay siguradong mamamangha ka sa pagkagawa. Klarong-klaro ang sobrang tibay nito na sinubok na ng napakaraming taon. Kaya walang duda na kahit nadaanan na ito ng iba't ibang hindi magandang pangyayari sa kasaysayan, ay hindi nagpatinag ang simbahang ito. Tulad na lang noong taong eighteen sixty-three, nakaranas ang Pilipinas ng pinakamalakas na lindol sa kasaysayan, pero ang simbahang ito ay hindi man lang gumuho at nagiba. At naulit po ito noong taong eighteen eighty. Nakaranas ulit ang ating bansa ng malakas na lindol, pero nagkaroon lang ng bitak ang simbahang ito at agad naman itong naayos. At base sa kasaysayan, di na mabilang na lindol ang dumaan dito, pero ang simbahang ito ay patuloy pa ring nakatayo. At sa katunayan ay nagsilbi pa daw itong ospital sa mga naging biktima ng mga nagdaang sakuna. At isa sa agaw pansin sa simbahang ito ay makikita sa ikalawang palapag dahil dito mo makikita ang pwesto at kagamitan ng mga choir sa simbahang ito. Grabe, ang ganda ng mga upuan dito. Kung hindi ako nagkakamali, ito ay yari ito sa mga pinakamatibay na kahoy dito sa Pilipinas. Pati ang sahig dito sobrang kintab pa kahit sobrang tagal na nito dito. At ito naman, kung hindi ako nagkakamali, ito yung organ o piano na ginagamit dito tuwing may misa noong unang panahon. Grabe, tunay na nakakamangha talaga ang mga gamit na nakikita natin galing sa kasaysayan. At ito ang maganda, ang simbahan ng San Agustin ay mayroong sariling museo. Sa kanilang museo ay dito mo makikita ang lahat ng mga gamit ng simbahan mula noong sixteenth century. Mga lumang ribulto, mga sinaunang pinta at marami pang iba. By the way, abang-abang dahil may iba akong vlog sa kanilang museo dito. At itong nakikita nyo ay mga kunting pasulyap lang muna. At bago ko makalimutan, isa pa pala sa nakakabilib sa simbahang ito ay noong kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig ay ito lang simbahan ng San Agustin ang nanatiling nakatayo at hindi nasira dito sa Intramuros. At sa mga nagtatanong kung saan matatagpuan ang simbahan ng San Agustin ay dito lang nyo makikita sa General Luna Street, Intramuros, Metro Manila. At kung umabot kayo sa punto ng video ito ay paki-comment kung taga saan kayo para ating malaman kung saan umabot ang video nating ito. At kung kayo naman ay napadaan sa ating page, ay huwag kalimutan i-share ang ating video para po maibahagi natin sa lahat itong napakaganda at pinakamatandang simbahan dito sa Pilipinas. So ito pala si RENTOMZ T V. Kita-kits sa ating next vlog. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless and rock and roll. Oh yeah!